Hello! Kumusta po? And here we go again naman. Magsa-start na naman ako mag-vlog kasi bumalik na po tayo sa area. So, ngayon, ang i-update ko lang naman ay ang bagong mukha ng aming store. So, makita ninyo yan. Unti-unti na pong na-form yung munting pharmacy ko dito sa store namin. So, itutour ko po kayo doon sa taas, yung sa bagong mukha talaga ng store namin na dati ay naka-under construction pa. So, medyo tayo nawala ng medyo ilang months yata. Kasi mayroon po tayong ginagawa. So, nagre-review po ang inyong lingkod para po sa CPA board exam. Kaso nga lang, hindi tayo pinalad. So, tuloy pa rin ang buhay. Kasi, gano'n naman talaga eh. Hindi naman talaga lahat ibinibigay ni God sa atin. Pero, hindi pa din ako nawala ng pag-asa kasi mayroon pa namang this coming May. So, pag mawala na naman ako sa area dito, ayun, nagre-review na naman ako. Nag-massive review na naman ang auntie ninyo. So, tour muna tayo doon. Kalimutan muna natin yung nakaraang kabanata ng buhay natin, di ba?
Hello, hello! So, ipapakita ko muna guys yung itsura ng tindahan namin, yung sa taas, pagabi. So, yan po yung time na katatapos pa lang po nung pag-ano ng salamin. So, tinitingnan ko kung gaano siya kaganda. So, wala pa po yan, hindi pa po yan tapos kasi marami pa po kaming inaayos dyan sa taas, yung mga rack, meron pang yung line ng kuryente, ganyan. So, yan po yung sa labas na mukha niya. Yan po si Bossing kahit gabi na busy-busy po. So, welcome po tayo sa ating tindahan. So, pasok po tayo. Ayan po. So, yun po yung mukha niya. Yung before po kami nag-ayos-ayos. Ganyan po. Hindi pa po tapos. So, akyat muna tayo. So, ito yung before. May itsura na naman siya. Kaso lang, hindi pa nga lang talagang tapos na. Marami pang kailangang gawin. So, yan muna yung mukha na ipapakita ko sa inyo. So, dito kasi, dito namin ilalagay yung mga dry goods, yung mga school supplies, at saka meron din kaming office na gagawin dito kasi meron tayong other side of ano, the business, no? So, dito namin gagawin yung talagang official office namin dito. So, dito po mag-office yung anak ko. So, dito naman meron din kaming gagawin dito na parang ano, dito kami magre-relax.
Pag Sunday, paminsan-minsan. So, mayroon kaming parang sala na din namin ito. So, ganun <laughs> yung plano. Pero dito talaga namin ilalagay yung mga school supplies, dry goods, yung mga butingting na ganyan. So, labas muna tayo. Pakita ko muna sa inyo yung mukha niya paggabi. So, ayan po ang aming munting tindahan. I-share ko lang po sa inyo kasi ito po yung dati ko nang ina-update na under construction pa siya. And finally, natapos na din. So, itong time na to ay mayroon pa kaming inaayos. Tapos, coming pa kasi yung exam ko, so hindi muna ako nag-a-update. So, this time na na medyo nagkaroon ng pagkakataon. So, ito na yung mukha niya pag araw. So, makikita nyo yung sa labas. Yung talagang ano niya, talagang format niya. So, mayroon na po yung mga display. So, naayos na din. So, welcome na naman tayo agad. Pasok na naman tayo. Ano yung mga pagbabago na nangyayari sa loob-looban ng ating tindahan? So, ayan po. Tadang! Yan na po yung bagong mukha. Di ba dati maraming mga butingting dito? So, tinanggal namin, nilagyan namin ng salamin. Ayan po yung kahapon ko lang ginawa na rack ko na nilagyan ko ng ano, wallpaper. So, hindi pa ako tapos. Marami pa akong ita-transfer kasi katatapos lang talaga namin na na-fix na lahat. So, yan po yung bagong office ko. Yung sinasabi ko na munting pharmacy ko. So, yan po yung magiging mukha. So, hindi pa yan tapos talaga, may kulang pa po yan. Marami pang kulang. So, tour muna tayo. So, ano yung mga pagbabago? So, yung rack namin sa Korean goods ay binago namin. Kasi itra-transfer sana namin, kaso lang hindi natuloy kasi dapat nasa center siya. So, nilipat ko dito yung mga diapers. Yan, nilipat kasi mainit medyo mang lugar na to eh. Kaya dyan ko nilagay yung hindi masisira pag mainit. So, the same pa din yung format ng aking ano, ng mga chichirya. Ayan. Tapos dito sa may, dati dito yung dry goods namin, di ba, na-feature ko na. So, ngayon ay ginawa naming frozen area. So, dyan na po yung ano, yung mga ref namin. At saka, dito, hindi pa yan nalagyan. Yung mga other condiments ko ay ita-transfer ko pa po dyan para malapit siya sa may frozen area. So, para isang ano na lang, kuha na lang ng customer. So, yan po yung mukha namin pag tingnan natin sa labas yung sa office namin, yung sa may munting pharmacy. So, akyat naman tayo kung ano yung pagbabago na nagaganap sa taas. Ano na yung itsura? Tadadang! Ayan! Christmas na po sa amin. Merry Christmas po sa lahat. Ayan po. So, yung mga school supplies, Yan, makikita nyo. Pagbungad nyo, yan na po yung arrangement namin. So, nasa ano lang siya, nasa gilid lang siya. Kasi gusto ko talaga yung ano, yung makikita ko ang buong area. Kaya naisipan ko na sa ano lang talaga siya, sa gilid lang talaga siya may stock. So, sa center, pwede tayong mag-fashion show dito. <laughs> Charot. Tapos, pag Sunday kasi, hindi man naman madaming tao dito. So, dito kami nagstay yung husband ko. Tapos, ayan. Ayan. Yan po ay yung office na gagawin namin. So, yan po yung anak ko. Tapos, dyan po mag-o-office kasi meron tayong other side of the business. So, yung office na din namin dyan din gagawin. So, yan po ang itsura sa taas. So, tingnan naman natin kung nakita natin pag gabi. Ito <laughs> naman pag umaga or araw. So, ito yung itsura sa labas. So, mayroon tayong mga dry goods. So, mayroon tayong TV, di ba? Kasi may sofa pa din. Kasi pag, ano, minsan, dito kami nagpapalamig, ganyan. Family bonding. Ayan. Yan po ang bagong mukha namin sa itaas. Merry Christmas. So, baba tayo. Ayan. Ayan na po ang kinalabasan ng bagong mukha ng store namin. So, hindi pa kami tapos kasi marami pang mga aayusin. So, overlooking po tayo sa kabuuan ng grocery. Ayan, may pahak pa. <laughs> Hindi pa kasi natapos. So, tatapusin pa natin. So, yun. So, pasok tayo sa office ko, sa working area ko naman. So, pinasok ko yung mga beauty products ko dito sa loob. Ayan. Yan po ang aking cashier's booth at saka itong working area ko. Tapos dito na din yung munting pharmacy natin. So, yun lang po ang aking update sa bagong store namin. Thank you po. Salamat po sa inyong panonood. See you po sa next video natin.